Yo! Good morning mga ka-adventurista. Siyempre, obvious ba? May lakad ulit tayo ngayon. Kung saan, bahala na si Batman. <laughs> Hindi, joke lang mga ka-adventurista. Papunta tayo ngayon sa meeting place ng grupo na sasamahan natin ngayong umaga. Ah, bali, two days ride to. At bali, yung mga kasama natin, eh, mga teachers din. Kaya lang, sa San Ildefonso naman sila. So, in-invite tayo ni Doc Nina para masamahan sila kasi babiyahe sila ngayon ng South. And sa mga riders daw po ng San Ildefonso, eh wala pa pong nakakatapak sa South. So, tara, samahan natin sila. Nandito na nga po tayo sa may lagi natin dinadaanan sa bypass road. Siyempre, late na naman tayo. <laughs> Wala naman bago dun eh. At nandito na nga tayo sa Shell, dito sa may Caso Bay, sa dulo ng bypass. At meron tayong kasama dito na lagi din natin kasama sa mga ride, si Sir Rubel. Makalipas ang ilang minuto ng paghihintayan, eto na, take off na namin. At di ko na nabilang kung ilang sasakyan kami, pero lahat-lahat twenty-five person kami kasama yung mga O B R. Siyempre, sa lahat ng kwentong first time, hindi mawawala ang aberya. Habang binabaybay namin ang kahabaan ng Roxas Boulevard, may nangyari ngang hindi inaasahan. Sa dami kasi ng stoplight na nadaanan namin sa Roxas Boulevard, hindi mapipigilan na magkahiwa-hiwalay kami kada stoplight. Kaya, yung huling stoplight na lilikuan namin, hindi ko napansin na hindi na pala kami kumpleto. Kaya yung mga kasama namin sa likuran, hindi nila napansin din na lumiko kami. Kaya dumiretso sila. At ang sama, nadiretso sila sa entrance ng S L E X. Kaya ayun, may mga kasama tayong nahuli. Feeling guilty ako nun kasi napabayaan ko sila. Kasi sa akin sila pinagbili ni Doc Nina. Kasi mga first time nila dito sa South. Kaya lang, kailangan natin tapusin ang kwento. At ito, ang kwentong Batangas ng mga Ultimate Lakwatseros.
Boss, okay pa. Ito po yung mga kasama natin na nag-expressway. <laughs> Yung mga kasama natin nag-expressway. Si, alin ba dito yung motor na pumasok ng expressway? Alin po ba dito yung motor na pumasok ng expressway?
Oh, lima lang isa, lima lang.
Sir, ano ba yan?
Ah, tinapay.
Tinapay? Ito pala yung motor na nag-expressway, mga
Grabe si Sir.
<laughs> Saka yung dalawa doon, yung Raider, saka R fifteen.
Yes! Yung R fifteen, yung P C X na isa.
<laughs> Nasa Dasma na po kami. Touchdown.
Pagkaraan na ilang oras na pakikipagbuno sa manibela, narating din namin sa wakas ang Calatagan, Batangas. Pagod, puyat, at halo-halong emosyon ang nararamdaman ng ating mga kasama. Pero ala eh, gusto nila yan eh. Gusto natin yan. At kahit anong mangyari, fulfillment pa rin para sa isang rider ang makapunta sa lugar na dati pangarap mo lamang.
Kano po isa? Sir, babayad po tayo thirty pesos kada isa. Eco fee lang po. Ecological fee daw po. Ah. Magkano po? thirty po isa. Ma'am, ano? Ecological fee, thirty pesos isa.
Ano po?
Ilan tayo?
Nakaban po.
Bago nga tayo makapasok dito, ay kailangan muna natin magbayad ng ecological fee na thirty pesos kada isang tao.
Ilan, ilan po sa van? twenty-two.
After makapagbayad, diretso na tayo sa mismong location na pag-iiwanan natin ng mga motor natin. At hindi, di ko pa nga pala nababanggit, floating cottage nga pala yung ating pupuntahan dito. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, sinamahan natin sila Doc Nina papunta dito sa Batangas. Dahil uh, wala pa nga nakakapunta sa kanila dito ng nakamotor. So, syempre, sasamahan natin sila. Kahit na nakapunta na tayo dito, i-enjoyin pa rin natin. At siya nga pala, kailangan din natin ng tour guide dito na ibubook natin bago pa lang tayo makapunta rito. Kasi floating cottage nga to at limitado lang yung mga balsa na pwede nating magamit dito. Kung wala tayong tour guide or kausap papunta dito, baka mahirapan tayo na makakuha ng balsa.
Little Boracay.
Laki ng kambing, sir.
Ayan yung sinabi ko sa'yo nun, sir.
<laughs> Parang bakaw eh. <laughs>
Ayan,
Parang bakang burit eh. Oo sir, barako eh.
Ano ba?
Apo, ere na po.
Nilagay ko na po yung sa akin doon sa
Ayan, daming dala ni Ma'am Nina oh. Dinala, dinala na yung San Miguel dito.
Daming tent.
<laughs>
Nagluto na rin ng limang kilong almusal bunso. Oo. Hindi, maluwag yung van.
Anim lang po pala sila ron eh.
Siya nga pala mga ka-adventurista, yan nga pala si Kuya Chris.
Sir, ini pinarada na iban. Hinihintay na lang yung kasama namin.
Siya ang ating kausap dito at lagi namin kausap tuwing pupunta kami rito. Ah, sabi ko nga, pangalawang punta na namin dito, kaya siya pa rin yung kinontak ko para smooth ang aming lakad dito. At syempre, para makadiscount tayo. Sarili kasi nila yung balsa na gagamitin natin.
Pabalik ulit kami kay Sir Chris, oh. <laughs> Second time.
Okay na yan?
Uh, ma, magkano takad?
Diyos ko, ano lang.
Anong catering service?
Buy one, take one. Kasama yung tatay ko saka yung nanay ko. Dahil sila ang nagluto.
<laughs> Oh, let's eat, let's eat!
Ay, thank you po. Nasa ba sila Ma'am Lisa? Sir. Kumain na ba kayo?
Pakikuha nga yung ano, yung kalan na
Alin po?
Sige po.
Ma'am Cheryl!
Kaka-soft drinks ko lang po eh. Napakaraming dala ni, ni Ma'am Nina. <laughs> Dinala talaga San Miguel.
Wala na malengke niya.
Ah, may pakwan, may pakyut.
What time?
O, yung may gusto ng pakwan, ito po. Ang sarap naman ng pasalubong.
Welcome to Little Boracay of Calatagan, Batangas. Sobrang linaw ng tubig dito mga ka-adventurista at maraming water activities na pwede mong gawin. Perfect talaga to kasama ang pamilya, barkada, at kahit na sino pa. Tatlo nga pala yung mga lugar na pupuntahan dito mga ka-adventurista. Ang una, yung hinintuan namin sa sandbar. Ah, doon, perfect kumain doon kasi payapa yung tubig. At saka sandbar talaga yon. Kaya nga lang yung dating namin is high tide na. Medyo late na rin kasi kami. Saka ang pangalawang pupuntahan is yung snorkeling spot. Kung saan naman pwede kang mag-snorkeling. Kaya lang, sa sobrang pagod ng mga kasama natin sa biyahe, eh pinili na lang nilang matulog.
At yung huling spot naman na pupuntahan, yun na yung Little Boracay kung tawagin. Ah, hapon siya pinupuntahan or bago, bago lumubog yung araw kasi maganda yung spot na yon kung mahilig ka sa mga sunset. After nga namin sa Little Boracay, diretso na kagad kami sa second destination namin kung saan dito na kami mag-overnight. Ah, camping ang trip ni Doc Nina kaya dito tayo pumunta sa beach na pwede mag-camping at mag-overnight. So dito kami napadpad sa gawing duluhan. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng resort na pinuntahan namin pero basta mura lang siya mga ka-adventurista.
Teka palis.
Ayun eh, libre-libre eh.
Yun.
Harap mo. Ay, hindi kita pare, kailangan doon.
Uy, gold label, gold label, reserve.
Golden memories.
Golden level.
Memories.
Gold level for the golden boy.
Camping trip. Camping trip.
Sana si boss?
Wala pang pandemic, ano na to?
Maganda rin. Oo nga, ano, lumulobo yata siguro talaga.
Ay, day two.
Tumigil.
Day two, kape kayo dyan.
Eh,
Ay, malalim na yung tubig, oh.
kunin mo kutsara.
Natatanaw nyo ba yung <laughs> Natata- Kinabukasan nga ng aming pag-i-stay dito, wala naman kaming ibang ginawa kundi kumain, tumambay, titigan yung dagat, magmerienda, at mamahinga. Wala naman na din kasing balak maligo yung mga kasama natin dito dahil nga siguro sa pagod, puyat. Uh, sa mga oras kasi na yan, uh, naghahanda na rin sila para sa aming pag-uwi.
Nagbabago-bago ba sir yung ano niya?
Dahil makapananghali lang, sisibat na rin kami para hindi kami abutan ng traffic sa Manila.
Yung high tide dito? Ah, minsan gabi naman malaki. Pero pag ganito summer, hapon na talaga low tide.
Ah, mga ilang oras din kasi yung magiging biyahe namin pa uwi. So habang naghihintay ng oras, eto namamahinga habang tinititigan yung dagat at nakikipagkwentuhan na rin sa mga lifeguard dito para malibang-libang.
Ay, gabi. Ah, oo. Kasi wala naman
At dumating na nga yung oras ng aming pag-alis. Huminto muna kami sa nag-iisang gasolinahan na to at saka nagpakarga, saka kami sumibat. Di bago para sa amin ang lugar na to. Pero bago ang lahat ng alaala na dinala at ginawa ng rides namin na to. Siyempre, bago ang mga nakasama natin dito, kaya bagong memories na naman ang ating itatago. Maraming salamat sa lahat ng nakatapos ng video na ito at maraming salamat din sa patuloy na sumusuporta sa ating munting channel. Kapatid, maraming salamat kung nakaabot ka sa part ng video na to. Asahan niyong marami pa tayong pupuntahang lugar at marami pa tayong taong makikilala sa pamamagitan ng ating motor. O siya, dito na rin natin siguro tatapusin tong video na to. Maraming salamat mga ka-adventurista sa pagsama nyo. Hanggang sa susunod na kwento na lang natin ulit. Adios!